Matapos matalo ng Los Angeles Lakers kanina sa score na one hundred nine to one oh five laban sa koponan ng Phoenix Suns, sa ngayon pangatlo na sila sa standing ng Western Conference. Yes, tama kayo ng narinig mga kasolid. As of now kasi meron na silang record na three one. Para sa mga di nakapanood ng laban, pinangunahan ni Devin Booker at Kevin Durant ang opensa ng Phoenix Suns kanina at ginawa nga nila ang lahat para makuha ang panalo sa sarili nilang bahay laban sa L A Lakers. Tinapos ng dalawa ang game na to na nakapagtala ng sixty-three points combined. thirty-three points mula kay Devin Booker at thirty points naman galing kay Kevin Durant. What a game para sa dalawa. Sa kabilang banda, hindi naman naging sapat ang twenty-nine points with fourteen rebounds, three assists at three blocks ni Anthony Davis para tulungan ng L A na makuha ang panalo. Sa kasamaang palad, tinapos naman ng N B A all-time leading scorer na si L B J ang laban na to na nakapagtala lang ng eleven points. Samahan mo pa yan ng eight assists. Sobrang alat talaga ni L B J sa laban na to mga kasolid matapos niya makapagtala ng three out of fourteen sa field. At negative seventeen din siya sa plus and minus. Well, base sa report, meron palang sakit itong si Lebron at kinumpirmado nga rin niya yon sa kanilang interview kanina. Pero syempre hindi naman reason yon para idahilan kung bakit naging ganun yung performance niya. Kasi alam naman natin hindi tatanggapin ng mga haters yan, di ba? Pero kung hindi naman naglaro si Lebron sa laban na yon, sasabihin natakot na naman si Lebron kaya nagpahinga. Pero ang maganda dito kay Lebron mga idol ngayong taon is handa niya pong laruin ng eighty-two games. Yes, tama kayo ng narinig. Kaya naman aabangan natin yan. Para hindi nyo ako sabihan na gumagawa lang ako ng kwento, ipapakita ko sa inyo mismong video na kung saan sinabi talaga yan ni Lebron.
How are you feeling?
I've been better. You can hear it in my voice. <laughs> I've been better.
When, when did this kind of start?
Friday.
Kung mapapakinggan nyo maigi mga idol yung boses ni Lebron, parang hindi talaga normal. Pero tapos na yon, wala na tayong magagawa. Natalo nga sila laban sa kupunan ng Phoenix Suns. Bawi nila sa susunod na laban. Speaking of susunod na makakalaban, para sa mga di pa nakakaalam, ang susunod na makakaharap ng Los Angeles Lakers ay ang kupunan ng Cleveland Cavaliers. Gaganapin ang laban nila sa takda ng October thirty-one, alas siyete ng umaga. Medyo maaga to mga kasolid kumpara sa mga nakaraang laro ng L A Lakers. Gaganapin ang laban sa mismong home court ng dating pinaglaruan ni Lebron na Cleveland Cavaliers na kung saan dito nagsimula ang kanyang N B A career. Pasadahan na rin natin dito yung latest report na lumabas kanina. Ito nga ay ang report na interesadong kuhain ng Los Angeles Lakers yung sentro ng Utah Jazz na si Walker Kessler. Nanggaling ang report na to kay Jovan Buha, isa sa mga trusted sources na pinagkukuhaan natin ng balita about sa N B A.
So ibig sabihin naghahanap talaga ang L A ng center na pwedeng inilang itambal dito kay Anthony Davis. Sa ngayon kasi wala pa rin si Christian Wood at ganun na rin yung bago nilang kuha na si Christian Koloko. Nagsimula itong season na kumakargado si Walker Kessler dito sa Utah Jazz ng nine points per game. Samahan mo pa ng eleven point five rebounds, one point five assists, zero point five steal at ang nakakabilib na three blocks per game. While shooting eighty-five point seven percent from the field. Tapos eighty percent mga idol sa free throw line. Talagang nakakabilib yan para sa isang big man, yung ganyang klase ng stats. Kaya hindi nakakapagtaka kung bakit interesado ang L A Lakers na makuha to. Kung kayo ang tatanungin mga kasolid, magandang idea ba na kuhain ng Los Angeles Lakers itong si Walker Kessler mula sa Utah Jazz? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. Well, kapag ka-interesado talaga yung Lakers, kinakailangan din nila mag-sacrifice ng mga key pieces nila. Siyempre, hindi naman bibitawan ng Utah Jazz itong si Kessler nang wala ring makukuhang maganda mula sa Purple and Gold. Katulad ng dati, hindi natin sigurado kung mangyayari ba talaga yung balita na to kasi nga alam naman nating lahat na wala tayong magagawa o hindi natin hawak kung anong dapat mangyari sa galawan ng N B A, especially sa team ng Los Angeles Lakers. Pero tignan natin mga idol, kaya naman kung gusto mo maging updated sa mga balita, lalo na sa team ng Los Angeles Lakers, huwag mo kakalimutan mag-subscribe. Palike na rin ng Facebook page natin. So yun lang mga kasolid, maraming maraming salamat sa suporta. It's your boy King John, I'm out.